Wala ba siya grabe ka si sir?
Ay, humble jud kaayo si sir.
Ang blessing sa iyang kinabuhi isip usa. Ah, wala pa sa kabalo no, pero atong kahapon. Pero ato yung ihatag na kay si Sir Harold, ay ana na ikando sila dayon.
<laughs> Namoy kagahapon, murag namoy kagahapon.
Okay. Katong naa pa siya sa dakbayan. Grabe ang iyahang paghigugma, Mel. Proteksyonan ang seguridad sa dakbayan.
Mao ra jud.
Tungod sa iyang kamaayo, misaka siya sa kauluhan. Aron ang tibuok Pilipinas iya hatagang seguridad o proteksyon.
Na-bless jud siya maayo.
Karon, andam na ba mo? Pero Mamel, ang pinakabongga kaayo nga dili na ko malimtan ang mosunod para muhatag og mensahe para sa atong halangdong presidente o mayor. Wala siya mibiya sa tanang kalisod ni PRRD. Grabe ang gugma, Mamel! Nagpabiling likod! O karon, ato nang ipila dapat sabay-sabay na, Mamel. Ato nang ipila-ila way lain. Ladies and gentlemen, Dakbayan sa Davao. Ano yan na? Senator Ronald Bato Dela Rosa!
Tama na. Tama na kay nahurot akong luha o hinilak. Kitang tanan nagahilak sa mga panghitabo. Busa unta maminaw silang tanan sa atong kasubo. Una ko magpadayon, mangayo lang ko maayong gabi kanyong tanan. Maayong gabi! Kay balo ko dili maayo inyong gabi eh. Tungod kay ang inyong kasing-kasing nagasubo sa nahitabo sa ato ang pinangga nga amahan sa lungsod o sa tibuok Pilipinas. Nagalagot kamo. Kung kamo naglagot, labi na ako. Pero una ko magpadayon, selfie sa tabi. Oh, lihok-lihok na inyong mga flag niya! Lihok-lihok! Amo niya! Kumusta mo niya? Diyos ko, kadaghan sa tao!
Unta, ang mga tao sa Malacañang o mga tao sa ICC karon naminaw kanato. Bisag sila walay mga kasing-kasing, dapat unta ila tan-awon kining tao, sea of humanity, longing for the return of our beloved Father. Mga higala, una ko magpadayon, gusto kong i-recall sa inyo ha. I-refresh nako ang inyong mga nauna. Niining atong campaign sa War on Drugs. Ang atong Oplan Tokhang. Kabalo mo kamong taga Davao, nakahibalo mo tanan kung unsa ang Oplan Tokhang. Gusto lang gyud nako nga balikon. Tungod kay mao kini ang hinungdan kung ngano ang atong pinalanggang presidente atoa karon sa ICC. Ako usbon. Katong ako city director diri sa Davao. Gisugo ko ni presidente. Sulti niya, "Bato, ang droga ayaw pasagdi. Buhata diya ang dapat imong buhaton." So akong gihimo, nag-spray painting ko sa tanan balay sa mga adik o pusher. Gidala nako didto. Gisuroy nako ang mga lugar. Ang mga kapitan akong kauban, "Kap, kaila man ka sa mga tao diri. Kinsay pusher diri, kinsay adik. Atong markahan ang ilahang mga balay." Niingon ang Crame. Gikusyon ko sa Crame. Mali na imong gihimo, dili na maayo. Dapat undangon ninyo na. So akong giingnan si President Duterte, "Sir, dili daw ni pwede nato buhaton. Mali daw ning spray painting. So ato ni undangon, sir. Maghuna-huna ko og pamaagi unsaon nato pagkampanya sa droga nga dili ta mogamit og spray painting." Tungod kay dunay isa ka barangay kapitan akong giuban.
Kailan mo ini nga barangay kapitan, di na nako banggiton ang pangalan, kay namatay na to. Kay isa ka barangay kapitan, akong giuban, "Kap, ingon si Mayor Duterte, adto ta, ubanan ko nimo sa mga balay sa mga adik o mga pusher. Atong markahan og pula ang ilang balay." Giubanan ko sa barangay kapitan. Adto mi siya sa kabalay. Siya mismo ang nag-spray sa balay. Yang isprayhan og pula. Pero gahilak siya, gahilak. Kap, nganong gahilak man ka? Eh, gahilak ko, sir. Kay ako ning balay. <laughs> Sabot pasabot ni angkon to kapitan nga siya mismo involved sa droga. So mao tong giundang nato to, naguna-una ko tukhang, tuktok hangyo, mao gihapon. Adtuon ang mga panimalay, tuktokon o hangyoon kadto mga involved sa drugs nga muundang na. So, fast forward, nahimo siyang presidente. Pagka-presidente ni Pangulong Duterte, gingnan ko niya. First day sa iyang paglingkod, pagkaugma, wala siya lain nga giatinan nga turnover, bisag unsa nga kabinete, bisag unsa nga membro sa kabinete, wala niya giadtuan. Ang una niyang giadtuan, ang akong turnover sa Crame. Niadto siya didto ng turnover. Pag turnover namo, ningon siya, "Ya, unsa man ba to? Naka-adjust na ka sa imong kinabuhi nga Chief PNP?" Ingon ko, "Wa lagi, sir." "Ikaw po, sir, naka-adjust na ka sa imong pagka-presidente?" Siya, "Wa pod." "Unsa man itong buhaton, sir?" Mao gihapon. Buhaton nato itong war on drugs. Buhaton nato sa tibuok Pilipinas. Ang sulti pa niya sa akoa, klaro pa kaayo siya. "Bato, kaisa ra ko mamahimong presidente. Kung ikaw po, kaisa ra ka mamahimong Chief PNP. Busa, ang atong pagkapwesto karon, dili na atong kagustuhan. Kagustuhan kana sa Ginoo. We are appointed by God for a purpose. Destiny nato ni. So buhaton nato ang atong buhaton." O sige, sir. So mao to nag launch mig war on drugs. Pagkatapos ini karon, nagmamalipayon na ang mga katawhan. Bisag asa ka moadto, tibuok Pilipinas. Adto ka sa pinaka Islam nga lugar diha sa mga Manila, Quezon City. Ang mga tao muduol kanako magpasalamat.
Sir, daghan kay salamat sa gihimo ninyo nga war on drugs. Tungod kay kaniadto hadlok mi mogawas sa among panimalay kay nagkalat ang mga adik, nagkalat ang mga pusher, nagkalat ang mga kriminal. Apan karon, tungod sa war on drugs, baligtad na, sir. Kami na ang libreng maglakaw-lakaw sa among karsada. Ang mga adik, mga pusher, mga kriminal, mao na nagtago-tago, sir. Busa salamat kaayo sa war on drugs, sir. Karon, nahitabo nang nahitabo. Wala ko nagmahay. Wala ko nagmahay sa akong papel sa war on drugs. Maulaw, butaan na, eh. Naog yun, eh. Maulaw ta. Wala ko nagmahay. Tungod, gihimo namo ni President Duterte ang war on drugs. Dili para kami magkakwarta. Dili para kami mudato. Gihimo namo ni Pangulong Duterte ang war on drugs. Unang-una, para masalba ang atong kabataan sa illegal na droga. Diba? Ikaduha, hapit na our country was on the verge of becoming a narco state. Duna na yung mga probinsya sa atong nasod kung diin kontrolado na sa mga drug lord. Sila na ang magdesisyon kung kinsa ang pwede mahimong gobernador, congressman, mayor, konsehal sa ilang lugar. Kontrolado na nila tungod sa ilang kwarta. Sobra ang kwarta sa mga drug lord. Kontrolado na nila ang politika sa ilang lugar. Busa, niingon si President Duterte, dili ni pwede. Kinahanglan maundang ni. So mag-launch tag war on drugs. Dili ni pwede pa to. Buhaton ta gyud ni. Karon, unsay nahitabo? Tuwa na siya, gikulong siya didto. Gidala siya, gibiyahe siya didto sa Netherlands. Ang nagbuhat niini, klaro kaayo. Klaro kaayo. Ang mga hinampak na nagbuhat niini.
Klaro kaayo. Ngano? Bisan pagklaro kaayo nga ilahan ang gibayulit, ila nang giyatak-yatakan ang atong konstitusyon sa Pilipinas. Ila gyapon gihimo. Klaro kaayo nga bisan ilang gibayolate ang Article 59 sa Rome Statute nga mao'y gibasihan sa ICC para magpalabas og warrant of arrest sa atong presidente, wala nila gisunod. Ngano? Nagdali-dali sila para mabiyahe dayon ang atong Pangulong Duterte didto sa The Hague bisag wala na nila gisunod ang mga proseso. Ngano man gyud magdali-dali man? Kay balo na mo sa tubag. Di ba? Kay balo na mo sa tubag ngano? Busa ako, karon nagahangyo kaninyo, kitang tanan mga Dabawenyo, kitang tanan mga Pilipino, dili kita mo undang sa pagbana-banha, pagpakita, pagpasibaw sa atong gibati. Dili ta mo undang sa pagpasibaw sa atong kasubo o sa atong panghinaot nga unta makabalik na diri sa atong nasod ang atong pinalanggang Tatay Digong. Dili ta mo undang. Let the whole world know nga kita tanan diri nagalagot o nagsubo tungod sa panghitabo. Busa di ta mo undang. After this, unta ipadayon nato. Ug karon, tungod kay birthday karon sa atong pinalanggang mayor sa siyudad sa Davao o presidente sa tibuok Pilipinas. Ako mohangyo kaninyo nga unta atong iampo sa labong makagagahom nga unta ang atong presidente iapil na nato si Executive Secretary Bingbong Medialdea na nakaroon dito na dunay sakit. Iapil na nato pag-ampo nga unta tagaan sila maayong panglawas, kalantib sa paghuna-huna, o igong katakos para malusutan nila karon ang mga pagsulay nga ilang giatubang sa ilang kinabuhi karon. Daghang salamat kaninyong tanan. Bring him home! Bring him home! Bring Daghang salamat kanatong tanan. Ngayong gabi.